Ilang administrasyon na ang nagdaan pero hanggang ngayon hindi pa rin ito natutuldukan. Ito ang paggiit ng Pilipinas sa karapatan nito sa West Philippine Sea. Pero sa taong two thousand twenty-four, mas uminit palalo ang tensyon sa mga pinag-aagawang teritoryo sa serye ng mga agresibong aksyon ng China. Noong ikalima ng Marso, pinagtulungang bombahin ng tubig ng dalawang barko ng Chinese Coast Guard ang Unaizah May four na isang resupply boat para hatiran ng supply ang mga sundalong nagbabantay sa B R P Sierra Madre. Sa lakas ng pambobomba ng tubig, nabasag ang ilang salamin at nasira ang ilang kagamitan ng barko. Tatlo sa mga tripulante ang nasugatan. Ang Pilipinas naghain ng diplomatic protest laban sa China. Pero ipinagkibit-balikat lamang ito ng China at sinisi ang Pilipinas dahil pumasok ito sa Ren'ai Jiao o Ayungin Shoal nang walang pahintulot. Tiniyak naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi nito isusuko ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa kabila ng mga aksyon ng China, sinabi ng Beijing na ang mga ginagawang aksyon ng Pilipinas ay paglabag sa Gentleman's Agreement ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping na ikinagulat ng lahat.
Hindi pa namin alam kung ano ba talaga yung agreement na yan. But kung ay ang sinasabi sa agreement na yan na kailangan tayong magpermiso sa ibang bansa para gumalaw sa ating sariling teritoryo, ay mahirap sigurong uh, mahirap sigurong sundan yung kla- ganyang klaseng agreement. I am I am I am horrified by the idea that we have compromised in through a secret agreement the territory, the sovereignty, and the sovereign rights of the Philippines.
Matapos ang ilang araw, nagsalita na dito si Pangulong Rodrigo Duterte. Anya, hindi naman daw ito sikreto at napagkasunduan lamang nila ni Xi Jinping na walang magsasaayos o magtatayo ng mga struktura sa pinag-aagawang teritoryo, maging ang pagsasaayos o pagdadala ng mga construction materials sa B R P Sierra Madre ay ipinagbabawal. Pero noong ikatatlumpu ng Abril, naulit muli ang pambobomba ng tubig sa barko naman ng Philippine Coast Guard. Noong Mayo, nagulat muli ang lahat nang sabihin ng China na ang mga aksyon ng Pilipinas sa Ayungin Shoal ay paglabag sa napagkasunduang new model ng dalawang bansa. Pero panibagong propaganda lamang daw ito ng China.
Walang binigay na pahintulot ang presidente o sino mang opisyal ng kabinete hinggil dito. Kaya mali ang pagtatahol ng mga Uh, opisyal di umano ng Chinese Embassy dito. Sana maliwanagan ang ating mga tao.
Noong ikaapat ng Hunyo, nakiisa si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa International Institute for Strategic Peace Summit sa Singapore at sa kanyang mensahe, sinabi nito kung kailan magdedeklara ng gera ang Pilipinas sa pinag-aagawang teritoryo.
If by, by a willful act on uh, uh, a Filipino, uh, not only, not only serviceman, but even a Filipino citizen, by a well, if one, if a Filipino citizen is killed by a willful act, that, that is, I think, uh, very, very close to what we define as an act of war.
Pero dito rin sinabi ni Chinese Defense Minister Dong Jun na may hangganan ang pagtitimpi ng China sa panghihimasok ng ibang bansa sa kanilang teritoryo. Pero mas nasubok palalo ang pasensya ng Pilipinas noong June seventeen sa isinagawang resupply mission ng Philippine Navy sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ginitgit ng Chinese Coast Guard ang mga kawani ng Philippine Navy. Sa isang kuha, makikita ang panunutok ng palakol ng isang kawani ng Chinese Coast Guard. Dahil dito, isang kawani ng Philippine Navy ang naputulan ng daliri. Kinondena naman ng A F P ang naging aksyon ng Chinese Coast Guard. Ayon naman sa Malacanang, handa silang makipag-usap sa China.
That's not yet in consideration, no? Because I think uh, this is a matter that can easily be resolved uh, very soon uh, by us, and if China wants to work with us, we can uh, work with China.
We have now come to an under to the conclusion that it was not a misunderstanding or an accident. We are not downplaying the incident. It was an aggressive and illegal use of force.
Pero sa kabila nito, tiniyak ng A F P na tuloy-tuloy pa rin ang kanilang gagawing RORE mission. Nasundan pa ang mga agresibong aksyon ng China sa West Philippine Sea. Noong August twenty, nayupi at nabutas ang ilang parte ng B R P Cape Engaño at B R P Bagacay nang makabangga nila ang mga barko ng Chinese Coast Guard sa Escoda Shoal. Bago nito, isang eroplano ng People's Liberation Army Air Force ang naglaglag ng flare sa propeller ng isang eroplano ng Philippine Air Force. Para mapataas pa ang kamalayan ng mga Pilipino sa issue sa West Philippine Sea, isang fun run event ang inorganisa ng pamahalaan. Ito ang Takbo para sa West Philippine Sea.
Dapat ipaalam sa mas nakararaming mga Pilipino yung ating karapatan, yung ating sovereign rights, sovereignty and jurisdiction sa West Philippine Sea. Sabi po ng ating Pangulo, dapat itong awareness, yung tinatawag na intergenerational awareness, ay maiparating natin sa mas nakakaraming Pilipino.
Pero bago magtapos ang taon, inihayag ng A F P na nais itong bumili ng U S Typhoon Mid-Range Missile System. Wala pa sa two thousand twenty-five budget ng A F P ang pondong pambili ng Missile Defense System. Pero ang aksyon na ito ng Pilipinas, ipagkikibit-balikat lang nga ba ng China o magdudulot pa ito ng mas malalang tensyon sa pinag-aagawang teritoryo? Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.